Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating Asking Price Update Recap ngayong araw po ng Martes, November four dito sa Baksakan. Alamin po natin yung mga recap price na ating pinopost tuwing umaga alas sais para po pagdating niyo po dito sa ating baksakan, may idea tayo kung magkano yung mga presyo ng gulay kahapon. Kaya samahan niyo po mag-update. Alamin po natin yung mga recap price. Nakasulat naman eh. Yung sinigang, napakadami. Angat na angat ang ating sinigang.
Hindi pumitas!
Dadaan daw niya?
Ay,
Yan, trenta na lang.
Ang talong. Ay, maganda oh. fifty-seven yun ah.
Mamo ron, doon kila ano.
Nakakot na yung kamote mo.
O, paranin naman yung naghanap buhay, oh. Nasa magnakaw.
Doon, yung kamatis, na.
Yeah!
May talaga bang may
Ano sabi, di mo ba pipino? Sububay! Si Dory! Si Dory! Di na ba yung pipino?
Ano po yun? Yan po, medium. Yan po. Ay, sa big, forty-five. Sa medium.
Ano ba pare yun? Ano ba pare problema? Meron bang mano sa'yo dito? Sabihin mo lang, papatay nyo.
Bonito, magkano?
Oh, fifty kuya.
Magkano? Magkano?
May bawas. Naku na po niya, thirty. Isa.
Hindi ka may dalawang kilo lang? Sili? Dalawang kilo lang.
Kukunin mo lahat.
Ilang kilo ba yan?
Bonito. Flor. Okra. Ha? Kise.
Ah,
Hindi piraso lang po tayo, no?
Ilan may talbos mo? Apat?
Taiwan, hindi ka nagta-Taiwan? Hi, hello.
Alam niyo ba?
Teka lang, loading eh. nine fifty, madam. Ito, may rumble tayo sa libo. Ang local na natin ngayon, one one. Yan, seven twenty. zero nine five four, ito. Rumble yan sa libo.
Ilang kilo?
nine fifty. Asa na, Brandy? Hello po. Saan po ba?
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka-latest asking price update. Recap ng mga presyo ng gulay ngayong araw po ng uh, Martes, November four. Yan. Ina-upload po natin to tuwing umaga alas sais para po pagdating nyo dito, mamalengke kayo ng maaga. May basehan po kayo, may idea kayo kung magkano yung mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Ang medyo nakakaangat po na presyo dito ngayon, ang ating kalamansi. Yan, medyo mataas ngayon po yung ating kalamansi. Ang ating uh, siling Taiwan, medyo sumisipa po uli, umaangat po uli yung ating siling Taiwan. Siyempre po, yung angat na angat natin dito sa palengke ng baksakan, itong ating siling panigang. Napakataas po ng panigang. Hindi po bumababa, dalawang linggo na po yan. Yung mga pipino po natin, medyo mababa po. Yan. Ampalaya, talong, medyo mababa. Kamatis din po, medyo bumaba din yung kamatis natin. Dahil nga po siguro na maraming dating. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update recap ng mga gulay dito. See you po again tomorrow for my next recap. Bye-bye. God bless us all po.